Mga punong barangay, alam niyo po sa pagpili ng magiging miyembro ng Lupon Tagapamayapa, halos ang requirement ay karakter ng isang aspirant na lupon. Ng araw, mga kabarangay. Alam niyo po, sa video ito, gusto kong sagutin yung katanungan ng madami nating subscribers na bakit daw ba ganun ang kanilang mga lupon? Ano daw ba ang basihan ng punong barangay sa pagpili ng mga miyembro ng lupon tagapamayapa? At bago ko po sagutin yung mga requirements o yung characteristics o yung pagkatao ng mga miyembro, ng mga aspiring miyembro ng Lupon Tagapamayapa, hayaan nyo po na mag-special shoutout muna ako sa mga kabarangay natin sa Barangay Wakas, Tayabas City. Sa kanila pong barangay, dito sa Barangay Wakas, ito po ay pinamumunuan ng kanilang magaling na kapitan, si Punong Barangay Jimmy Visaya Duerme. At ang kanila pong isang lupon na nag-request po ng shoutout ay si Barangay Justice Juanito Fabi. Kaya po dyan sa Barangay Wakas, Tayabas City, ay sana po ang katarungang pambarangay ay maayos po natin na mapapractice sa inyong lugar. Alam niyo po ang karamihan, okay, sa mga requirements ng para maging miyembro ng lupon, o ito yung mga i-consider ni Kapitan para mapili ang isang tao na maging miyembro ng lupon kung meron mga nag-a-apply, lalong-lalo na po ngayon na katatapos lang ng eleksyon at kailangan, syempre, every time na may maupong kapitan, kailangan bumuo ng Lupon Tagapamayapa. Mga kabarangay, mga kapitan, kumusta na po yung inyong, reminder lang to ha, kumusta na po yung inyong pagpo-post ng KP Form number 1? Ito po yung pagbuo ng lupon. Ito po yung unang hakbang. Kumusta na po? Tapos na po ba kayo? Natapos nyo na ba yung 3 weeks posting? Sana po natapos nyo na. Dito po sa aming lugar, sa kung saang barangay ako lupon member, ay tapos na po yung period of posting. Ngayon, madami pa rin po ang nagkukumpare sa qualification ng pagiging kagawad at qualification ng pagiging lupon. Dahil sinimulan ko na po kanina yung sabi ko nga, more on character ang requirement para ikaw ay maging miyembro ng lupon. Ano-ano po ito? Sabi po sa batas, ang mga qualified maging lupon sa isang barangay, ito po yung i-consider ni kapitan sa pagpili, ay kasalukuyang naninirahan o nagtatrabaho sa barangay kung saan siya ay nag-a-apply bilang lupon. Nasa hustong gulang. Ibig sabihin, 18 years old and above. Pero karamihan po sa lupon na napansin ko, dahil ang kinukonsider sa pagpili ng lupon ay yung pong mga iginagalang sa community. Karamihan po ay meron ng may edad na yung mga lupon members natin, yung mga pinipili po, hinihirang ni Kapitan. Okay, ano pa? May mga sumusunod na katangian. Ito po yung sinasabi ko na yung karakter. Karamihan po sa requirements para maging lupon ay karakter. Una, yung kanya bang pagkatao ay merong integridad. Pangalawa, dapat walang pinapanigan. Pangatlo, may sariling desisyon. Pangapat, patas. Panglima, siya po ay kilalang matapat sa barangay, sa kanyang barangay, sa kanyang komunidad. Mahinahon. Okay? Kagaya nga po ng pag meron akong lecture, lagi kong ipinapaalala sa mga audience natin, sa mga lupon member, na kung kayo ay 10 lupon sa inyong barangay, dapat kayo yung may pinakamahabang pasensya sa barangay. Okay, mapamaraan si lupon.
Sumunod, bukas ang isipan at ang huli, madaling makaangkop. Okay? Pansinin niyo po doon sa mga nabanggit ko, puro ano eh, puro ugali, no? Puro karakter ang qualifications. Unlike po sa mga kagawad na ang requirement po sa para ikaw ay makakaroon ng pagkakataon na makakandidato, kailangan kung ikaw ay aspiring kagawad, ikaw ay citizen of the Philippines. Pangalawa, registered voters in the barangay where the aspirant seeks to be elected. At sumunod, siya po ay residente ng barangay for at least 1 year immediately preceding the day of election. Ito pa, able to read and write Filipino or any language or dialect. At ang pinakahuli, at least 18 years of age. So nakita niyo po yung kaibahan ng requirements ng pagiging kagawad at yung requirements ng pagiging lupon. Medyo may kabigatan po ano yung requirements para kuhaning lupon. Although wala naman talagang perpekto. Pero as much as possible, ito pong mga ganitong ugali, ito pong mga ganitong karakter, kailangan makita sa isang lupon member. Para po itong ating mga kabarangay ay hindi nagrereklamo. At mga punong barangay, nabanggit ko na po ito dati, na alam niyo po yung kilos ng lupon, yung karakter ng lupon, ito po ay nagre-reflect sa appointing authority, which is the punong barangay. Kaya po mga punong barangay, ito po ay gentle reminder lamang kung kayo ay nasa proseso pa lang ng pagpili ng lupon member, maaari niyo pong i-consider itong mga requirements na ito para po walang maging problema during your term. Muli, ito po si Jeffrey at nagpapasalamat po sa inyong pagtangkilik, patuloy na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Salamat po!